Hoy lahat! Kung gusto mong malaman ang tungkol sa buhay pag-ibig ni Jimuel Pacquiao at ang hapunan na yon ng pamilya na nagpapasigla lang sa internet, nasa tamang lugar ka. Hatiin na natin ang lahat. Noong Hulyo 24, 2025, nagpost si Jinkee Pacquiao ng karusel ng mga larawan mula sa isang maaliwalas na hapunan ng pamilya sa Los Angeles na itinampok si Manny Pacquiao, iba pang miyembro ng pamilya Pacquiao, at isang Latina-looking mystery woman na nakaupo sa tabi ni Jimuel. Nagdulot ito ng matinding espekulasyon online, maaari ba siyang maging bagong kasintahan ni Jimuel? Hindi ito ang unang pagkakataon na si Jimuel ay gumawa ng mga headline para sa pag-ibigan. Dati siyang nalink sa aktres na si Heaven Peralejo noong 2019, isang relasyon na natapos noong 2020 sa gitna ng mga ulat ng family drama. Kamakailan lamang noong Mayo 2025, kumalat ang mga larawan ni Jimuel na magkahawak kamay sa isang misteryosong babae sa LA, na nagdulot ng mga bagong chismis tungkol sa isang bagong pag-ibigan. Sa mga bagong larawang ito sa Instagram, naroroon ang misteryosong babae sa hapunan kasama si Manny at Jinkee na nagmumungkahi na kilala niya ang pamilya. Netizens even reacted to a clip reportedly featuring Jinkee saying, "Magiging lola na ako. Kasalan muna. Magiging lola na ako, ibig sabihin ay kasal muna." Binaha ng mga tagahanga ang mga komento ng mga mensahe ng pagbati, at iyon ay sa kabila ng walang opisyal na kumpirmasyon mula mismo kay Jimuel, isang posibleng pagpupulong sa mga in-laws. Isang hakbang tungo sa pagiging publiko ng pagmamahalan. Tiyak na ganoon ang pakiramdam. Iniisip ng ilang tagahanga na maaaring si Arabella del Rosario ang babae, ang rumored girlfriend ni Jimuel mula pa noong una, pero wala pang direktang kumpirmasyon sa kanyang pagkakakilanlan sa pagkakataong ito. Ang iba ay tuwang-tuwa para sa kanya, sana ang relasyong ito ay seryoso at pinagpala ng pamilya. Hanggang sa huling bahagi ng Hulyo 2025, wala pa ring opisyal na komento mula kay Jimuel o sa dalaga mismo. Malamang na marami pa kaming maririnig kung may darating na pakikipag-ugnayan o mas malalim na kumpirmasyon. Pansamantala, babantayan ng mga tagahanga at media ang bawat galaw na naghahanap ng mga bagong post, panayam o sulyap sa kanilang buhay na magkasama. Kaya't narito, ang makatas na hapunan ng pamilya na napakahusay na maaaring magbigay ng tip sa bagong kabanata ng pag-ibig ni Jimuel Pacquiao. Babantayan namin ang mga update at ibibigay namin sa iyo ang pinakabago kapag nakuha namin ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para sa mga update tungkol kay Jimuel, ang angkan ng Pacquiao, at lahat ng iyong balita sa celebrity. See you next time!